Ito, hagdanan paakyat. Banyo. Banyo yan. Hindi lang halata. Diyos. Buksan natin ang ilaw. Ay, wala nga palang kuryente. Ayan. May timba, may gripo, may jetmatic kami pero hindi gumagana. Ayan ang inidoro. Ang shower namin. O, yan. Ay, wag na yan. Tanan! Papasok na tayo sa loob. Hawakan namin yan kasi malalanta ang kamay nila. Ang kusina. Siyempre, may dispenser, may tubig, may maliit na electric fan. May galon kami dyan kasi hindi naman kami ginagamit ang dispenser. Ayan ang gawa ni Papa, cabinet. Bago yan. Labo naman ang camera. O, yan. Ang lababo. Pasensya na sa pinag-inuman ko. Ang gas stove na yan, matagal na yan. Yan, bago yan. <laughs> Ito ref namin, matagal na rin yan. Kasing tanda ko na. <clears throat> Pasensya na sa boses ko. Yan. Pasensya na sa mga kalat. Yan. O, may tuyo dyan. Electric pang isa. Electric pang ikalawa. Okay. Ito ang sala. Pasensya na sa mga damit at laruan na nakakalat. Di pa kasi naliligpit. Oh. Picture namin dalawa ni Kulot. Pasensya na dyan. Sa lola ko yan. Ang piano. Piano hindi nagagamit dahil binagsak ng kapatid ko ang saksakan. Adapter. Yun. Hindi ko magamit. Natakot ako baka makuryente. Ito. Ang bintana. Pasensya na, wala pa rin kurtina kasi kakalaba lang. Ang bilaran namin. May tuyo, malamang tutuyo kami. O, yan. Malawak yan. Hindi lang halata. Cabinet. Gawa din ni Papa yan. Matagal na. Mga 10 years na ata to. Ay, hindi. Mag 7 years, ganun. O, ang radyo mo lang hanggan. Puro radyo. Ito ay papunta sa aming balkong hindi nagagamit. O, may halaman, nilagay ng mga tsinelas.
Bilaran. O yan, malawak yan sabi sa inyo. Siyempre, may kisame. Ito pa ang kadugtong ng bilaran namin. O. Diba? Hanggang dito yan. Tignan mo. O. Yan, hanggang doon sa kabila. Huli ka na, pumasok ka na. Ay, ito pala ang balkon namin. O. Yan. Tapos, mga halaman malamang. Pati sa kabila. Ito. Tingnan mo. Diyan nakatanim ang sunflower ko. Hanapin mo kung makikita mo. Pasok na tayo sa loob. Ito pala, gawa pala to ni Mama. Tagal na. Kinder pa lang ata ako, elementary. Ito, binili. At iyon din, gawa ni Mama. Ako to, si Mama to, si Papa to. Joke lang. Nung wala pa si Kulot. Maliit na kwarto. Pampaganda lang to, chos. O, ang cabinet, gawa din ni Papa yan. Sa taas niyan, mga lagay ng mga gamit ni Papa pantrabaho, pang karpintero. Ayan, gawa din ni Papa tong cabinet to. Electric number 3. Electric pan pala, sorry naman. Oo, yan, mga sabit na mga damit, chorba-chorba. Salamin na to kasing tanda ko din. Elementary pa ako niyan, kinder, dyan na yan. O, iyan. Cabinet ni Kulot. Cabinet ni Mama. Pasok na tayo sa kabilang kwarto. Kwarto to ni na Mama. <clears throat> Ito, higaan nila. Pasensya na, magulo pa. Kurtina. Electric fan number 4. Electric fan number 5. Ang kama ko nung nasa Puerto Rivas pa kami. Pasensya na kung nasa ng paanan dito. Dahil naglinis ako. Ang TV number 1. Ang TV number 2 nandun sa sala. O, mga santo ninyo. Itong cabinet ko dati. Pininturahan ni Papa ng kulay blue. Yang pintuan niyan. Hindi ko type. 3 years na ata to o magpo. 5, 4 years. 3 to 4 years. Ang aircon namin. Second hand lang yan. Pasensya. Yung una naming aircon, regalo sa akin ni mama ko nung 7 years old ako. Kaso wala na, nasa tito ko na. Oh, banyo nila mama. Maliit lang yan. Pasensya na nakasabit. Oh, yan.
Ngayon, pumunta tayo sa kwarto ko. <clears throat> Pasensya na. Oh, may kuryente na pala. Hintay kong kuryente dahil i-upload ko to. Pasensya na sa makalat kong kwarto. Oh, ang project namin nung third year. Dito kami nagawa niyan sa bahay. Ang mga teddy bear kong pinaglalaroan ni Kulot kaya madudumi na. Pasensya. Picture ko at ni Kulot nung baby ako. At siya, ito ako. Ito siya. Di ba ang itim ko, ang puti niya. Grabe. Regalo ni Cheska, kapinsan ni Jubel. Ito, Jaxes. Kami yan ng first year. Si ako, si Elaine, si Abby, si Jayot, si Seni, tapos si Camille. Ako, ito, nung maliit, nung nag-street dancing kami. Pasensya na. Pangit. Oops. Baller ng TRC. Pantatak ni Kulot. May paggagamitan ako niyan. Ang kama ko. Pasensya na, magulo. Dating kama namin to ni Mama. Nung nasa Puerto Rivas kami, nung wala pa si Papa, nasa abroad. Ngayon ako nang gumagamit. Tapos may bago sila. Tapos yun. Mga sabitan ko mga walang hanggan, mga katsorbahan, mga damit na madudumi, gamit ni Lola. Yan. Lampshade na hindi na nagagamit. Electric fan number, ilan na ba tayo? 6? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, oh, pang-anim na nga to. Ito ang cabinet ko, ang bago. Bago yan, gawa ni Papa. Malaki, di ba? Chorba. Itong harap niyan, ganyang kalaki. Ito naman electric fan na to. Mula baby ako. Kasama ko na yan. Electric fan ko mula baby. Ito ang cabinet ko. Pasensya na, masyado masikip ang kwarto ko. Nilagay ko kasi dito ang computer ko. Damitan. Damitan, damitan. Halo-halo. Sige. Ito ang mga memories, mga souvenirs, reminders. Baka magtampo ang mga friends ko dahil wala silang picture. Picture frame. Jaxes lang. Pasensya na, wala pang picture frame. Okay, sarado na natin. Uniform ko. Mga libro. Gamit ko sa school. Pasensya na dahil kakatapos lang ng periodical, hindi ko pa naayos. At syempre, ang computer ko. Kasabay ko to nung lumipat kami dito, mga, ano na ba, magto-2 years na siya. Yan. Ngayon, magko-computer na ako. Kaya, bye-bye na. Bye-bye!